Hello!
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 Hi! Welcome back!
Welcome back, vlog! <laughs>
<laughs> Namiss nyo sila, no?
<laughs> Welcome back.
Ayan.
Grade one na kasi, grade one na sila.
Welcome back to the guys!
<laughs> Laki na nila guys. So, tinan nyo, oh. Magi-grade one ng mga to eh, oh.
Grade one na.
Grade one na.
Dati sayaw-sayaw lang sa Pure Gold.
Tapos magiging kuya na si Lucas.
May bago na namang ano, baby.
Bebe. O, diba? Yung, yung mga bata na ano, nasa Pure Gold lang. As in, baby pa sila guys.
Baby pa.
Doon na lumaki sa ano, sa Pure Gold.
Si Lucas. Si Lucas nga, two months ba, one month.
Wala, walang two months ata tayo nag-duty.
<laughs> Ayan oh.
Si Dayan, hindi ka na dito.
Tapos ayan na. Mga laking R M K yan. Oh, batang R M K. Ganda naman ng ate ko. Ito ka, birthday lang din ito guys. Noong August sixteen.
Grade one na sila.
Talaginding na. Oh, uy, sus, napakaputi, uy. Siyempre si Kuya Lucas, oh, pogi pa rin, oh.
Ay, O R
Oh, tapos yung, yung bagong baby sa tiyan.
Magbo-birthday na sa October.
Oh, may abangan.
Ano ba gender niyan?
May abangan.
Wala pa.
Gender reveal.
<laughs>
Next month pa malalaman.
Hindi mo sure.
Ang ganda, oh.
Sabihin ko na ba?
Huggy!
Yagi.
Huggy!
Uy.
Pogi. Ganda ni ate, oh.
Five sodium.
Huggy!
Ayan. Siyempre si Joe din. Update din tayo kay Joe. Joe pa rin siya.
Hi. Driver pa din.
<laughs> Driver pa rin siya. Ayan, punta kami guys sa M O A para bumili ng mga gamit ng mga bata. Tapos, ayun nga, buti nag, ano si Mika nang gusto ko daw sumama. At bibili rin ako ng gamit ni Chris. Yan.
Kasi mag-i-school na kasi sila
Uy, anong ano na, senior na yun, diba?
Mm-mm.
ulit.
Opo, lahat kayo mag-i-school na. Back to school na naman.
Yay!
Hindi ba nakakatawa? Nakamiss din pala mag-vlog. <laughs> Pero di ko alam kung kailan mga upload to, mga next year pa ulit.
Grade two na sila.
<laughs> Grade two na sila.
Yung vlog mo mag-grade one.
<laughs> Kaloka.
Just next, hello guys, grade two na kami.
<laughs> Yearly yung ano.
Na-upload grade two.
<laughs> Yearly, no? Ayan.
Easy!
So sana maano natin guys, ma-upload agad.
Bakit ba kasi baba ng baba?
Ayan, may ganap. Sayang nung ano, nag-Bicol tayo, no? Dapat pala nag-vlog ka,
Uh,
Oo.
no?
may ano
Ha?
Oo.
naman ako nun ah.
Kaya, meron ka ba nun?
Ha?
Meron.
Isang bumaba?
Ay, oo.
Madami, mga kahihiyan.
<laughs> Kasi nung nag-Bicol ka nung Holy Week, guys.
Lalo yung akin.
Bakit?
Sa ano pala kami? Sa Bicol kami. Ayan.
Ay, wala pala. Hindi ko na eh.
Ang ganda, ano pa, ang ganda kasi, ang tagal namin doon, one week, mahigit one week, no?
Baba ni Casey.
Uh,
Kasi mahigit one week kami doon, kaso wala talaga eh. Ewan ko bakit, ano, hindi rin ako nag-vlog noon.
Gagi nakapulang.
nangalay daw siya.
In-enjoy yung ano.
<laughs> In-enjoy lang namin yung bakasyon. But anyway, malay mo sa mga susunod na ano, ayun, pag sinipag-sipag na eh, back to vlogging na talaga. Gusto niyo yarn?
Yeah.
Yeah.
Uh, gusto niyo yarn?
Go.
<laughs> Yung kalbong bata dati sa ano, sa Pure Gold, oh. Sus!
Kalbo yarn.
<laughs> <laughs> Lalaki na. Ang lalaki na eh. So, see you later. Si Chris din na sumama kasi may sariling lakad. Pupunta daw sa Quezon City. Para sama naman yung kaklase niya na magpagawa ng computer or ano yun? Bibili ng computer. Magpapabuo ng computer.
Galing, no? May ano na si Pulog, oh.
So, yun. Oo. Si Chris ang galing na sa computer. Talo na niya daddy niya sa ano. Sa mga computer guys. Sa mga parts. Pati yung mga command, uh, command ko. Basta! Sa ano. Minsan nga pag ano merong, kahit nga sa cellphone, na! Paano to? <laughs> Nagtatawa na na lang ako eh. Ano ba yan, me? <laughs> Tapos, pa-edit nga nito, pa-download nga nito, gaganon. Basta magaling na siya sa ano, sa computer parts, pagbubuo ng mga computer, diba?
Binata.
<laughs> Oh, bye-bye na muna. See ya later!
May coffee shop dun, no?
Tignan nyo guys, oh, ayan ang lumalabas sa akin kapag nasasobran ako sa ano, sa isda. Yun oh. Isda pa more.
Lalo na kagabi.
<laughs> Lalo na kagabi, seafood.
Pa more.
<laughs> Nagsushoes ba yan? Di ba lagi lang nakatsinelas yan?
Hmm.
Charot. <laughs>
Ay, hindi ko siya.
Oh, hindi kasya.
Kasya yan sa'yo, ano ka ba?
Hindi nga.
Nakakamiss naman. Bili-bili ng mga gamit. Daming tao kasi ano. Pasok ka na. Ikaw ate. Ayan, pwede. Ganito kaya yung ano, shoes ni Kuya Chris mo. Ganyan yung kay Chris eh.
Ayaw!
Maganda yan. Para ano lang.
Di ba yung ganyan yung shoes ng mga kasama mo sa sayaw?
Maganda yan, kuya. Ayaw talaga.
Gusto niya ito, oh, Batman. Kasi ganito din yung ano mo eh.
Ah.
Yung last time, McQueen eh.
Yeah.
Wala, ang kulit nila. Uy. Kakash. <laughs> Diyos ko si Lucas. Grabe ang kulit nito, guys. Parang ano, times one hundred kay ano, kay Chris.
Gusto ko yung manok.
Ang klis, ang, ang lis, ano? Ang likot. Ikaw, malikot ka ba, ate?
Hindi.
Ay, hindi. Si Kakash napakalikot. Where's the likot, Kakash? Eh, parang may bulate sa tiyan, ano?
<laughs> Hindi.
Ano? Oh, oh, lagot. Oy, lagot. Oh, mm.
Meron.
Mm.
Fish. Coffee, ah. Coffee, mommy.
Kobe ba yan?
Ayan, ah. Yung my <laughs>
Mm.
Ginabi na po kami.
Ay, grade two na ka.
Great. <laughs> Grabe. Kiss na, kiss na. Oh, Kakash, kiss na.
Ayos na.
Mm, bye-bye. Ingat.
Bye. Bye, Chi.
Bye.
Sa'yo, anuan mo ng ano?
Hindi, sa Pasadena yun. Oo. Hindi. Drawer lang yun. Ah, doon na yun. Bye. <laughs> Sarap! Kain tayo guys. Ayan, kakaluto ko lang na itong bisugo, yung binili ko kahapon ata to. Oh, kahapon. Namalengke ako. And syempre, Kim's Diary, yung lychee. Kain tayo. Ako muna kakain. At ayaw pa nung dalawa. So, it's quarter to eight na. Kaso, hindi dapat ako magluluto na. Kaso natakam ako sa ano, sa bisugo. Diba? Kahit na nangangati-ngati na ako. Pero okay lang yan. Basta. <laughs> Fish is life. So anyway, kain tayo. Yun, since uh, may pasok na naman sa trabaho, as expected, walang vlog. Pero, okay na to. Oh, kahit papaano. Kain tayo. <laughs> Hello guys! Katakot ang mata ko. Ayun. Oh. Uh, one day post-op. Ayan, kasi kahapon to ginawa guys. Kahapon ng hapon, Thursday. So, gaya ng sinabi ko nung... Teka. Hindi, baka tumingin na lang ako ng ganyan ha, kasi <laughs> hindi talaga makikita. Half lang yung nakikita ko, which is normal naman. So, itinuloy ko na nga kasi sayang yung ano, napanalunan kong voucher, diba? And, ayun, gusto ko talaga guys na uh, ma-enhance yung mata ko. Kasi yung ilong ko naman, okay na yan, wala na ako, okay na yan guys, di na ako magpaparhino talaga. Wala na akong kabalak-balak kasi, ayun, sobrang takot ko na. And, okay lang naman, yung mata lang talaga gusto ko pang ma-enhance para mas bumuka, mas gumanda yung, alam mo yun, <laughs> iba kasi pag maganda rin yung mata, diba? <laughs> So anyway, ayun nga, kahapon to ginawa, Thursday, around, siguro mga after, ano, after ko sa shop, is umuwi ako agad. Tapos, yun, ah, nagpasama ako kay daddy. Actually, hindi niya alam na magpapaganto ko. Tapos sabi ko, samahan mo ko sa ano, sa Mandaluyong. Ayan, tapos <laughs> gulat na lang siya. <laughs> Ah, clinic yung pinuntahan niya. Anong gagawin mo dyan? Sabi ko, papatanggal lang ako ng taba sa ano, sa mata. Ayun, and then, nabigla din ako kasi akala ko non-surgical yung gagawin. Uh, kasi may two types yun eh. Tapos, na misunderstood ko na, ayun nga, yung second option kasi yung inano ko, yung pinili ko na, uh, yun, magtatanggal ng taba, yung ganyan, mas maganda yung result daw. So, akala ko yun, non-surgical. <laughs> So, definitely, it's surgical. Tapos, ayun nga, ang, ang daming taba na nakuha sa ano, sa mata ko, grabe. And it's masakit, guys. Grabe. Painful lang yung pag, ano, yung pagkat na ng taba. Pero yung sa skin, at sa skin, pagkat ng ano, ng, ng Ng eyelids, nung pagkat ng skin, tapos pagtahi, wala, wala kang mararamdaman kasi may anesthesia. Tapos yung anesthesia lang, syempre, yun ang talagang masakit. Pero ayun nga, tapos, hala, habang nakasalang ako, di ba, ginaganon-ganon pa ng ano, ng doktor yung paa ko, parang may balak pa atang ano, gawin sa akin na, or isasuggest sa akin na ano na, ipagawa, ginanon-ganon yung ilong ko, yung chin ko, yung ganon ko. Tapos natawa ako kahit inaano niya yung mata ko. Tapos natawa din siya. Hindi kasi yun Pinoy, parang Thai yata yun or Vietnamese. Pero ayun nga, maganda yung ano nila, mga services nila. Ang dami nagpapagawa doon actually. So, ayun lang. <laughs> And this is my first one day post-op. Ay, <laughs> ah, grabe. Ay, pero okay naman siya kasi lagi ko siya nililinis. Binigyan naman ako ng after, ano, uh, post-op care kit. Tapos gamot. And one week lang naman to. Magsasubside na to kasi lagi ko rin nilalagyan ng um, yelo. Ayan, nag, uh, ano ko, nagko-cold compress ako. Yun lang talaga kasi ang liit na nga ng mata ko, namaga pa. <laughs> Wala akong makita. <laughs> Pinagtatawanan nga ako ni Chris. Sabi, nagulat si Chris kaya, oh, ano nangyari sa mata mo? <laughs> Tapos si Daddy, ayan, sabi niya ganyan. <laughs> Nagpaano ka pa, pero ayun, ginusto ko to eh. Pero ayun lang. <laughs> Saan na ba? Ayan, na ano ko na, na-edit ko na yung pag-uwi namin sa probinsya. So, upload ko to. Itong mga na ano ko guys, meron ako mga na nakuha mga clips sa nung lumabas kami ng mga bagets, pero yun, i-upload ko yun pag okay na yung mata ko, nakakagalaw-galaw. <laughs> Nakakita na ako ng, ng maayos. Okay, so ayun na muna yung update sa aking mata. So sige, everyday ako mag-update guys. Good morning! Day two guys ng ating uh, post-op sa ating eyelid surgery. So, ayan na siya. Nag-improve na, hindi na masyadong maga. Though, maga pa rin siya. <laughs> Pero hindi na masyado compare kahapon na talagang luwang-luwa yung ano, yung eyelids ko. Talagang lobong-lobo. Yan, and yun, hindi siya masakit na. Pero kahapon, <laughs> natawa ko kahapon guys kasi hindi naman siya masakit nung day one. Kaso, nung bandang gabi, nagluto ako ng ano, ng sabaw. Diba? Yung ulam ko. Tapos paghigop ko, sobrang init, napapikit talaga ako ng bonggang-bongga. So ayun, parang na-stretch ata. Sumakit siya. Kala ko nga na ano, bumukas eh. <laughs> So, as in, literal na sumakit kahapon. Pero ayun, hindi naman dumugo. And then, yun nga, hindi na masakit. Tapos, shh, Junior, ginagawa niyo? Tapos, ayun lang.
Um, pangit pa skin natin kasi hindi pa ako makapag ano, skincare ng bonggang-bongga. Though, nag-improve na rin kahit papano. Kaso, ayun, kinakagat ako ng lamok. <laughs> Yung mga ganyan. And, ayun lang guys, yung update. Tapos, gusto ko sana maglaba, pero bawal pang magkikilos. And, Saturday pa lang naman ngayon, siguro bukas na lang. Yan. And bukas pala, third, ano ko, third day check-up ko. Yo, babalik ako doon para i-check ni Doc kung okay yung kanyang gawa. Tapos on seventh day naman, yung removal na ng ano, ng tahi. So sana, uh, mag, ano pa ngayon, mag-subside pa ng konti yung maga. Kasi lagi ko naman siya nilalagyan ng ano, ng ice pack. So, kaya siguro nakatulong din yun. And yung Del Monte, pineapple juice, tapos yung mga gamot nga, talaga hindi ko kinakaligtaan na inumin. Tapos sinipon pa ako kagabi, nakakaloka. Dahil siguro saan, nilinis ko siya kasi kagabi nung solution. Tapos, panay luha na ako. Eh, di ba pag lu-, lumuluha tayo, eh, sinisip, ano, parang sinisipon tayo. So, ayun, natuluyan akong sinipon kagabi. <laughs> So, ayun lang. Buti na lang nakapag ano na ako, nakapaglinis na ako dito sa bahay. Tapos, nakapag ano na rin ako, nakapagpaligo na ako ng mga dogs noon. Nung Wednesday ata. Then, ayun, yung laban na lang kasi, pero mabilis lang yun. Sasalang ko lang naman yun. Tapos, sasampay. And, yun lang. Ang haba ng ano ngayon eh, no? Ang haba ng bakasyon ngayon. <laughs> Ano, Friday, Saturday, Sunday, Monday. So, four days ngayon. Ayan, nakakatuwa kasi sila, ano nga, sila Nena, nasa Batangas. Excuse me. Ayan. Nasa Batangas kasi si She, dapat magsiswimming kami, diba, nung birthday ni Mama, dapat. Kaso, ewan ko to sa nanay ko, talagang ayaw niya kasi ayaw niyang gumastos. Ayun yun, wag na, gastos lang yan. Buti na lang din, hindi pa ako nakapag, ano guys, nakapagbayad doon sa reservation ng resort. Ayan, ang ginawa namin, inad na lang sa ano, sa pagpapagawa nung, um, sa garahe. Ayan, pinalagyan na namin. Ayan, sa, sa baba pa rin ako tumitingin. Although, nakakita na ako guys. <laughs> Unlike kahapon na talagang half lang. Tapos sobrang cloudy. Pero ngayon, ano na, malinaw na. Kaso sa baba pa rin ako para hindi maano, hindi ma, tawag doon? Hindi mapilit ba na bumuka yung, ay, basta, <laughs> yung gano'n. Kaya sa baba ako nakatingin, diba? So, eh, ganyan, tingala ko na lang para sa inyo ako nakatingin. So, inano na lang ni mama, ay, pinagawa na lang namin yung garahe nga, pinalagyan na namin ng ceiling para, uh, hindi na masyadong mainit. So, excited na ako kasi ayun, bobonggahan talaga namin ngayon yung pagtitinda ng ano, ng Mga lutong ulam ni Nene, tapos sa TikTok nila Dayan, sa Tapsiya nila. Yan, tumutulong kami, tulungan kami talaga doon guys. And then, ayun nga, nakakatuwa pa kasi, um, tapos na yung mga kapatid ko, yung mga pinag-aaral ko ng, ano, ng college. Tapos na guys, magkasunod na ano, na gumraduate nung, ano, nung June. So, yung isa, yung pang ano namin, pang pito namin, last year pa yun naka, ano, nakatapos. Kaso, uh, 'di ba, hindi nakapa, nagkaroon ng problema doon sa ano, sa graduation niya kasi parang late daw yung payment namin. Pero mas okay naman yun kasi sa ano siya, up, kumbaga, mas maganda yung graduation nila ngayon compare last year. Tapos si Bunso nung ano, nung June, yan, napatapos ko din. Grabe, ang sarap sa feeling na, alam mo yun, napatapos mo yung mga kapatid mo. Ilan yan na ano, na katas ng ano guys, ng pag-online selling ko. Uh, si Jeff, si, yan, si Jack, si ano, si Papin, si Rico, diba? Oh, nakakatuwa. <laughs> Ang dami natulungan ng pag-online selling ko. So, yun, nakakaano lang kasi pabawas na ng pabawas yung mga gastusin ko, pati sa, sa sakyan, dalawa na yung natapos. And, ayun, yung isa na lang si Taylor. Tapos, ayun nga, yung condo. So, ayun lang, dami ko na naman sinasabi. Sabi ko mag-update lang ako eh. <laughs> Kaya tapos ko lang kumain. Ang, ano, ang, nagsicereal ako kasi may iniinom nga akong gamot na pang-umaga. So, ano lang naman yun, limang araw. Kaya, <clears throat> excuse me, limang araw din akong i-, uh, kakain ng, tag dito? Ng maaga. <laughs> Yeah. <laughs> So, anyway, di ko alam kung may, ano ba, may direction, may pinagsasabi ko ngayon, di ba? Dahil sa dami kong gusto ikwento sa inyo, naghahalo-halo na. So, yun, yung iba, natabunan na, yung iba, na dadagdagan naman ng panibago. Pero hayaan nyo, isa-isahin natin yung update sa amin. Tapos, dadalhin ko kayo doon sa Pasadena pag ano. Kasi, ngayon, bibili kami ng ano, or bibili si mama ng pintura naman. Yan, para maano na yun. Mapinturahan na. At sa, sa Tuesday, bonggang-bonggang tinda na talaga kami, guys. So, see you na lang. Good morning! Oh my God, yung mga underwear ko. <laughs> Nakikita, sorry. <laughs> Ayan, since nag-uulan nung ano, nung mga nakaraang araw, nagbago ako kay daddy dito ng sampayan kasi ang hirap magpatuyo, di ba? Ayan. Anyway, today is September mm, sixth. Ayan, magto two weeks na bukas itong ano ko, itong eyelids ko. So, so far, so good. Ayan na siya. Naglagay lang ako ng mascara, guys. Kasi medyo ano pa siya, uh, maga pa siya. Kasi talagang tinanggalan siya ng taba. Kaya yung pinaka-eyelids mismo ang maga. Actually, yung eyelids, itong, itong eyelids ko is, ano pa siya, wala pa siyang pakiramdam. <laughs> Hanggang ngayon. So, parang manhid pa siya. Yan.
And okay naman. Ayan. Hindi pa lang talaga siya fully healed, pero at least may eyelids na ako. <laughs> Charot. Anyway, ayun, papunta na ako guys sa ano, ano pala sa likod. Andiyan yung mga, ano ko, tupiin ko pa. Tapos ginaganyan ko yung uh, upuan kasi si Maggie tumatambay dyan sa ano, sa sofa. At hindi na namin sila pinapapasok sa, sa kwarto nga. Yan, dito na lang sila lahat sa labas kasi pag isa nasa kwarto, gusto lahat nasa kwarto. So, dito na lang sila kasi bantay sila, <laughs> hindi sila <laughs> bantay ng bahay. And ano ba? So, yun lang. Pupunta na ako sa ano guys, sa kabila. Dadalhin ko itong camera at try kong mag-vlog kung makapag-vlog ako kasi mag alas siyete na. Mga busy na doon sa ano, sa canteen. And ano pa ba? Sabi ko mag-update lang pala ako, no? Seventh day. I mean, mag two weeks na siya. And ayan, update lang. So, tara na guys. Kasi, ano na, alas siyete na. Alas siyete na. Junior! Ay, by the way, ayan. Ito yung sa akin pala guys na ano, na damit. Ayan, si, yung nasa tattoo ko, si Buttercup. Ayan, tapos meron nito si Ann, at saka si Joy, binigyan ko sila. Nabili ko to guys, ang dami nagtatanong sa akin kasi, ano pala, na video ni Ann, yung damit nga. Nabili ko to sa TikTok shop. Yan, hanapin nyo lang doon kung may mga TikTok kayo. Parang Powerpuff Girls na, ano, oversized na damit. Oversized to eh. Oversized t-shirt. Pero magmumukha siyang dress, katulad ko kasi five one lang ako. Yan, parang siyang dress. Pero nag-ano ako. May pang-ilalim ako. Diba, Junior? Where's Poknat? Ayan si Poknat. Junior. Ayan pa si... Sino yan? Si Ginger. Yan. Si Maggie nasa ilalim. And ayun si Ruth. So, see you later, guys. Ang labo na na itong camera ko. Uh, good morning daw, guys. Siya daw magbablog ngayon.
Ayan, late po yung vlogger natin ngayon, guys.
Wala naman doon naman. <laughs> Late yarn, hindi ah. Kasi andito ka naman eh.
Late yan. Wala na eh. Nagawa na akong trabaho eh.
Ha? Papasok ka na ba?
Hindi pa?
Hindi pa. O kaya, dito ka muna.
Yo nga.
Ayun si Mother, oh, nag, ano, naglilinis sa loob. May mga tinda kong tsinelas. Umon? Ma, umon me. Itlog. <laughs> Deliver lang itlog. Itlog, <laughs> deliver.
Ah, umon.
Umon.
Ay, pakita mo yung ano natin kasi update natin sila. Ayan ang aming tinda, guys.
Tag-isa lang muna.
Ayan. Breakfast. Ayan. Ito naman ang tinda ni Nene. Ayan. Tapos, kilala nyo yon? Ayun o, ayun o. Kilala nyo yan? Yan, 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 yan.
Ano na?
Jackie!
Ano yan?
<laughs> Kilala nyo yan?
Na nakita lang namin sa ilalim ng L R T.
Vlog mo, dali. Vlog mo, dali. Yeah, i-close up mo si Jackie. Tagal na rin nakikita yan. Namiss ka nila, Jackie. Yeah. Yeah! <laughs>
Artistahin, no? Oh, oh. Montage.
Kano? Gawin mo ng isang libo.
Saan libo na yun mo?
Yun! Thank you. Yun, no? Buti na lang.
Bilangin mo.
Ay. Pinatay mo na?
Di ba?
Ah, okay.
Parang mahaba yung cut mo.
Mabay yung kag. Layak. Pahanapin mo ko rin kakat ko eh, no?
Saan pa tumigil ito? Sandali.
Ah. So, ayun.
Buti mahulog yan, te.
Ayan, si Bunso.
Guys, wala akong trabaho, guys. Baka naman.
Ba, <laughs> tapos na yan. Graduate na si Bunso.
Tambay na ako.
Yay! Tambay na. Hindi. I-absorb yan nung ano, nung bangko na pinag-O J T-han niya.
Ayoko na pala to.
Tapos tayo si Mother, bumalik pa rin sa ano, paglilinis sa loob. Ito pala siya pag ano, pag natural light. Okay naman, 'di ba? Halata kasing maga pa. Tapos, uh, halatang may nabago talaga sa face ko. Pero so far, so good naman. So, yan, ang aming tindahan. Yan, mayroong chiller doon. Yan, tapos mamaya, busy-busy na dito. Mga seven thirty, maglalabasan yung um, mga teacher. Tapos, nine, nine A M naman, mga taga City Hall. Tapos, eleven to twelve, yun, mga taga City Hall ulit. And sabay-sabay na sila, mga teacher, mga sa bahay. So, busy na dito, guys. Ano ba? Dapat meron tayo dito, no? Bunso, yung camera na, ano, vlogging camera na lang na gano'n.
Ngalan. Oh.
<laughs>
D S L R.
Kasi hindi ko, hindi ko na ako makakahawak doon, guys, kapag sobrang dami na ng tao. Hindi na ako makakahawak ng, ano, camera.
Wala pa space pa.
Ano yan pa?
Yung baka.
Ah, okay. Tapos si Papa tagaluto sa ano, sa loob, doon sa likod. Nandun yung lutuan naman.
Yung contradicting ng tinda eh, no?
Yan. Bakit?
Titinda ng pagkain, tapos mag-titinda ng pampapaya.
Ah, uy, ano din naman niya. Oh, ano. Hindi, para sa mga nagda-diet pala, guys. Nag-display kasi ako dito nung ano eh. Kaya, mga paninda ko yung Beauty Bean.
Million Glow.
Marketing strategy.
Ayan. Tinitingi ko yan eh. Ayan. Sa mga gusto mag-try na muna dito sa mga bumibili na <laughs> ng food. Ayan. Tapos yung kaha namin. Si Bunso, na taga-bigay ng sabaw, taga-hugas. Masabi mo, yun ang trabaho mo after graduation.
Kano po lahat?
Okay, it's lunch time. Ano ba yung tiyan mo?
Ay.
Tiyan na barurot. Ayan, ubos na. Ah, meron pa naman pala. Yung sa breakfast. Lunch na. Yan. Sarap oh. Kita nyo yan? Mm. Tapos, ano pa yung isa, me?
Um,
Pangat, tuna belly, beef steak, picadillo, nilagang baka, chicken curry, and, ay, no, giniling.
Picadillo.
Picadillo. Pero itong sarap guys, oh. Mmm, yan. Maya twelve, sold out na yan.
Ito masarap.
Nyi!
Uh, time check guys. twelve forty-three. Gusto magkain guys. Nice G. Bye-bye.
Hello guys! Uh, on the way na kami sa Quezon City para sa first birthday ni Jiro! Grabe, sobrang bilis, no? Kakabalita lang sa amin ni Ana, buntis siya. Ito, one year old na agad si Jiro. Colors. Anyway, ayan. Sabi ko sa inyo, eh, hindi ko ano, hindi ako
Rerouting, you save two minutes via Scout Madrinan Quezon City and avoid traffic building up on your route.
makakapag-upload. Quiet. <gasps> Sabi sa inyo, hindi ako makakapag-upload regular guys eh. Pasensya na kayo. May mga ano naman ako, may mga clips pero hindi ko pa siya na i-edit. Gusto ko naman dati.
Gutom.
<laughs> Gusto. Kalimutan namin kumain, diba? Kasi galing pa akong ano, galing pa akong Pasadena. Buti na lang, sobrang aga din namin nakaubos. Talagang eksaktong twelve ata, wala na kaming ulam. Ah, tina inano na agad namin, tinakpan na agad namin yung ano, yung istante. Tapos sabi ko, uwi na ako kasi sabi ko, attend ako ng ano, ng ano nga ni Jiro, birthday. Tapos di na ako namin nakakain. Doon na lang. Kainan din naman ipupuntahan natin. <laughs> Pupunta rin sila Joy, syempre. And, uh, yan. Kita-kits naman ng mga ano, Powerpuff Girls.
Palakpakan. Hindi naman. Wala pa rin? Ah, wala pa rin. Oo nga, no? Wait pa rin, no? Wait lang. Maliit kasi. Kaya maliit.
Hindi ako napag-vlog kanina.
Kailangan natin mas malaki.
Lakas ng music eh. <laughs> Pero patapos na.
Tama? Ito na, mas malaki na to. Mas powerful. Tama? Okay, gagawin po lang natin.
Antay lang natin matapos yung magic.
I-wait mo lang. I-wait mo lang yung magic wand. And one, two, three, hop! This is violet na. Ayaw pa rin? Wait lang, hindi nag-work eh. Wait lang ha. Pasok natin. Tingin ko mas kailangan natin mas powerful magic wand.
Annoying.
Gusto niyo ba yun?